Ano nga ba ang babayaran ng buyer at ano din ang babayaran ng seller? Magandang umaga po sa atin lahat. Sasagutin po natin ang mga katanungan ng ating mga kliyente na nasa ibang bansa. Ano ba ang dapat bayaran ng isang seller ng property? Unang-una, kinakailangan po niyang bayaran ang tinatawag nating absolute deed of sale. Ito ay isang kontrata na pipirmahan ng buyer at seller at magpapatunay ng lehitimo ang bentahan. Pangalawa, siya din po ang magbabayad ng tinatawag nating tax o amilyar na binabayaran sa munisipyo. Pangatlo, siya din ang kukuha ng mga certification katulad ng tax clearance certificate, certification of no improvement, certified copy of tax dec, at siya rin po ang magbabayad ng tinatawag nating CGT. Take note mga ka-farm, ang CGT po ay pinag-uusapan ng parehas na panig, ng buyer at seller, kung sino po talaga yung magbabayad. Pero karamihan sa mga transaksyon ko, halos seller po ang nagbabayad ng CGT. Ano naman ang binabayaran ng buyer? Number 1, hatian o boundary ng property. Pangalawa, siya din po ang magbabayad ng tinatawag na nating documentary stamp tax. Ang documentary stamp tax po ay 1.5% kung sino o alin sa tatlo ang mas mataas sa market value, assessed value, at saka sa zonal value. Pangatlo, siya rin po ang magbabayad ng transfer tax at legwork kung siya naman po ay kukuha na mag-aasikaso ng transfer of title ng kanyang property. Tandaan po natin mga ka-farm na pag-execute ng absolute deed of sale, doon po nakasaad kung ano bayaran ng bawat party ng buyer at saka ng seller. Kaya mainam na usisaing maigi kung ano ang laman ng dokumento at tanungin sa bandang huli. Tandaan po natin, iba ang may alam.